Yan po, magandang tanghali po mga bar- dabarkads dyan, mga kaibigan. Kumusta po kayo? Ito naman po tayo. Ah, uh, video tayo para sa ating samahan. <laughs> Sa araw natin ginagawa. Ito, ay, swimming pool nakabukas. Pero makulim, medyo makulimlim ngayon ang panahon dito. Makulimlim. Ano, ang oras nga pala ngayon ay twelve, ah, one oh three na. one oh three, alauna tres na. Ibig sabihin, tanghalian na, lunch break na. So, yun. Nananghalian na tayo dahil uh, ano talaga, tanghalian eh. Ang ulam natin ay pansit. Pampahaba ng buhay. Ayan. Pansit, pansit, sa kanin, kanin, pansit, kanin. So, yan po ang ating babakbakan ngayon. Hmm, babakbakan. Tanghalian. Yung ating pagsasaluhan. So, yan ngayon ang ating tanghalian. Oh. Ah, kamusta naman po kayo ngayon, mga kaibigan? Ngayon, palagay ko, sigurado ko, sa Pilipinas, uh, busy-busy na kayo. Iniisip nyo na kung ano ihanda, kung ano may regalo sa mga inaanak. Hindi po ba? May mga naisip na ba kayo kung ano, kung ano ihanda nyo, kung magkano papakimkim nyo? Ay mga nangangaroling, kung magkano nakikitain niya, no? Simula na karoling niya, ilang gabi yan. Hmm. Yan po eh. Kaya po tayo, pagsaluhan natin itong binili kong pansit doon sa sa Metro Manila Hypermarket. Kaya po tayo. First bite. Mm.
Sarap. Ano, may mga naisip na ba kayo? Para sa Pasko, kung ano ihanda nyo, kung ano iregalo nyo, at kung magkano pakimkim nyo. Mm. Pero mag-iingat kayo, ha? Pag kayo mag-grocery, mag- pupunta ng Divisoria, Baclaran, mga wallet mo, mga cellphone. Dahil naglipa na dyan yung mga mandurukot. Mali ang sistema sa atin sa batas tungkol sa mga mandurukot eh. Sa ibang bansa, pag nahuli ang mandurukot, ang naghahatol na doon yung judge. Kulong ka na tatlong buwan, limang buwan, anim na buwan, isang taon. Ganun. Kung di makakarating sa hearing yung dinukutan, yung judge ang naghahatol. Natulan na siyang tatlong buwan, pagkakulong, isang taon, o an-, an-, isang taon, ah, tatlong buwan, anim na buwan, ah, anim na buwan, isang taon. Ganun yung ginagawa ng iba eh. Sa ibang bansa. Dapat ganun sana sa atin eh. Kailangan yung mga judge na sana yung naghahatol. Kasi mag-, kung magiging ganun ng patakaran ng batas natin, nababawasan, nawawala yung mga mandurukot na yun.
Di ba? Hindi. Makakaulan din eh. Di ba alas din? Kaya pwede naman pakawalan sila. Pero ikulong sila dapat may isang taon. Doon sana. O anim na buwan. Tapos ang dalaw. Meron bang isang buwan, isang beses lang. Doon sana para tanda sana sila. Pag nang lang, pag nangyari sa Pilipinas ay, ang dami magtatanda na. Ang dami mawala ng mga robot niya. Diba? Sa atin, may maano, mag tatapalan ng pera. Nababayaran.
Kaya sana, higpitan sana nila batas. Wala eh. Ang dami, dumadami mga masamang tao sa Pilipinas. Kahit ibang lahi nakagawa ng masama. Kahit na ibang lahi nakagawa ng masama daw sa Pilipinas. Kahit ibang lahi. Hmm. Nagagawa pumatay ng rape. Ganun ang, ang sa Pilipinas. Walang kwentang batas sa Pilipinas talaga. Yung sundo. Dati, no? Makapatay ka ng tao. <clears throat> Pwede pang kandidato. Sisikat ka pa.
Ganun sa Pilipinas. Ano ba? Ganun ba sa Pilipinas? Nasa laula nila. Gaya nung ano, yung Vizconde Massacre. Nabayaran, nakalaya pa yung tao. Kulong lang ng ilang taon, hinatulan na. Pinalaya. Pwede pala yun. Nakakulong na ng ilang taon, binuksan ulit yung kaso, tapos pinawalang sala dahil hindi napatunayan. <laughs> Ilang milyon kaya binayad nun? Nakatam, nakamatay na ng matandang Vizconde nangyari sa pamilya niya. No. Namasak, namasak ng isang, isang pamilya pinatay. Nakulong. Yung tao pumatay. Ng ilang taon, tapos pinalaya ulit. <laughs> Ano? Talagang hindi sila tumigil ng, hindi sila talaga tumigil hanggang hindi na napapawala, nakakawala yung anak nila sa kulungan. Grabe. Hindi ba? Paano ba nakalaya yan? Ha? <clears throat> Paano ba sila nakalaya? Sa tulong ng Euro. Kay Duterte, hindi sila pwede makalaya. Di ba? Hindi sila makalaya kanya, di ba? O di sa tulong ng Euro. Malaya yan. Ang anong binayad eh. Yung bayad na yun, kunwari ano lang yun, na donasyon. Yung sa donasyon lang. Pero ang purpose talaga nun, para malaya si De Lima. Kaya natin ng batas, oh, parang hindi palalayain yung bilyon ng binigay. Si Duterte nga, hindi nga niya, pina, hindi nga niya tinanggap yun dahil alam niya, may kapalit. Bongbong tinanggap. Tinanggap ni Bongbong. Eh, kahit pumitik siya ng mga tatlong bilyon, tatlong bilyon. Okay lang. Ganun tao no, walang yan. Si Liza Araneta, Grabe. Grabe. Grabe yung mag-asawa ngayon. Sa presidente, sa yung first lady, grabe. Malayong malayo sila, si Bongbong sa tatay. Malayong malayo siya sa kanyang ama. Kaya yung manugang asawa niya, yung, yung sa Araneta, ay nako. Hindi sa kuko ni Imelda, wala siya. Mas edukada pa si si Imelda, sa nanay, kaysa dun sa manugang. Na manugang na, yung manugang na si Araneta. Ibang iba, mas malayo malayo. Iba pa rin talaga yung original na First Lady. Kaysa dun sa, ito, manugang to. Grabe. Di ba? Grabe yung manugang na yung Araneta, yung Liza Araneta. Nakita ko doon sa isang video na may hawak silang malaking cheque, binitawan. Ba, tama ba sa isang, sa isang First Lady, bibitawan mo, katwiran mo, ayaw mo mag-umawak mo? Diba? Ay, nako.
So ayan po, dito po nagtatapos ang ating balitaktakan, ating tanghalian sa yung, yung mga nakikita ko sa Pilipinas, yung mga nagaganap. Na, sinare ko lang naman sa inyo yung akin, akin na saloobin. Para, kasi hindi rin maganda, pa kakana sa video, makita mo yung maganda, mababalita mo yung ganyan. Kaya ilabas ko lang. So bago po tayo magtapos, magpaalam, uh, mag-subscribe po kayo sa aking channel, pakipindot po notification bell, share, like po kayo, comment po. Yun lang po, maraming po salamat. Hanggang sa susunod po muli. Bye-bye, thank you!